So mukhang mapapagang ang anak nito ni ni sino nga ba to? Ni Baile. So uungot-ungot na siya mga kapigmate. So alam niyo naman paggabi ang mga baboy natutulog na. So mga tulog na yung iba, ito uungot-ungot. So sa ganyang sign mga kapigmate, nagpapakita niya na siya ng senyales na magsisimula na siya mag-labor. So ayan. Uungot-ungot na siya, hindi na siya mapakali. So 113 days niyang buntis ngayong araw na to. So bukas, so hindi pala 112. So asing ko pa siya. So ano pala ngayon, atres pala ngayon. So 113 days bukas, 112 days ngayon. So umuungot-ungot na siya. So hindi pa naman masasabing labor yan, pero yung sign na ganyan, para nagpapakita na siya. Pero hindi pa yan. Pero pag mamaya binalikan ko siya dito at dire-diretso yung balik, ay yung pag-iingay niya, yun, nagle-labor na yon. So hayaan lang muna natin siya mga kapigmate. Pero yung mga kasama niya, mga tulog. Siya lang naman ang gising. So sign. So time check tayo mga kapigmate. Time check tayo. So 9:30 ng gabi. So sure 100% simula na siya ng pagle-labor. So ganito mga kapigmate, may tip lang ako sa inyo. Pag ang baboy nyo nagle-labor, lalo na kung gabi nagsimula mag-labor mga kapigmate, so wag nyo na pong babantay. <laughs> Wag nyo muna babantayan yung baboy nyo mga kapigmate kasi pupuyatin lang kayo niyan. So ang pagle-labor ng mga baboy mga kapigmate, tandaan nyo, 12 oras. So tingin ko dito nagsimula ito mag-labor na gano'n mga alas 8 ng gabi. So ayan o. So ayan mga kapigmate, hindi pa kailangan bantayan yan. Basta tandaan nyo lang yung sign na ganyan siya na hindi mapakali, lalo na kung may kasama siya, makikita nyo yung mga kasama na baboy ay mga tulog. So ayan o, mga tulog. So ito, mga anak na rin to. So ayan, mga buntis, mga tulog. So siya lang ang ganon. So tatandaan lang lagi natin mga kapigmate, ang labor ng baboy ay 12 oras. Pag natapos ang labor niya, pag nakita nyo siya na nakahiga na lang, na tipong umiiri na, yun ang tamang time para bantayan nyo yung baboy nyo na nagle-labor at manganganak na po yun mga kapigmate. Magandang gabi sa inyo mga kapigmate. So bibigyan ko na rin kayo ng tip about sa baboy na malapit na manganak. So ang masasabi ko lang, wag na wag niyong titingnan yung gatas ng inahin kasi sabi ng iba, pag lumabas daw ang gatas ng inahin ay manganganak na daw ang inahin. So <laughs> isa pa yan sa mampupuyat sa inyo kasi tandaan niyo mga pigmate, ang may baboy na 3 days bago manganak, ang lakas na ng gatas. So 3 araw pa bago siya nanganak, ang lakas na ng gatas. So mayroon din namang baboy mga kapigmate. Meron ding baboy mga kapigmate, yan kagaya nito nagle-labor. So wala pang gatas. So ayan o, wala pang natulong gatas dyan mga pigmate. Pero dito sa dede niya meron na. Ayan o. Oh, wala pa nga po to. So wala pa nga yung gatas mga kapigmate oh. Oh, wala pa, pinipisil natin, wala pa, 'di ba? So ayan. So nagle-labor na siya pero wala pang gatas. Kaya mga kapigmate, huwag kayong magbabase sa gatas ng inahin kung manganganak na ba yung inahin nyo or hindi na. Hindi pa, kung lalabas na ba yung mga piglet or hindi pa. So kagaya nito, nagle-labor na pero wala pang gatas yung ano niya, nipple niya. So sa pagle-labor mga kapigmate, ang makikita nyo lang sa baboy nyo, yung baboy nyo hindi mapakali. So hindi na po yan tutulog. So sabihin natin, ang baboy mga kapigmate, nagle-labor yan ng 12 oras. Pag gabi yan sinimulan ng pagle-labor, magdamag po yan, hindi tutulog. So lagi lang siya nakatayo. Hihiga ng konti pag napagod, tapos tatayo ulit. So ganun po yung sa una nyong sign na makikita sa baboy na nagle-labor. Yung hindi siya mapakali tapos hindi na talaga siya matutulog. So kahit umaga yan mga kapigmate, umaga siya nagsimula mag-labor, ganun din yan. So hihiga siya, tatayo, maghuhukay ng konti, iinom ng tubig, higa tapos uungot-ungot. So ganun po yung mga sign ng baboy na nagle-labor. So makikita nyo lang yung sign ng baboy na tipong maghuhukay na, tipong mangagat-ngagat na. So siguro kalahatian ng oras na nagle-labor sila at bago sila manganak. So ganun yung matindi. So ito ko lang sa inyo. Ito lang yung mapapakita ko sa inyo mga pigmate. Ito lang yung unang sign. So bagong simula lang ng pagle-labor ng baboy. So mga kapigmate, about naman sa gatas na malakas daw ang gatas ng baboy. Makikita raw yon mga kapigmate, sabi ng mga expert, ay pag maugat daw ang dede ng baboy, maugat yung tainga ng baboy, yung halos sabihin natin sa tiyan, kitang-kita yung ugat ng baboy. Yun daw ay malakas ang gatas. So mga kapigmate, sa ganong sitwasyon, hindi po ako naniniwala. <laughs> Ang paglakas ng gatas mga kapigmate ng baboy ay depende po sa nagmamanage niya kung papaano niya palakasin yung gatas ng inahin. Halimbawa, sabihin natin na labasan yung ugat ng baboy nyo.
Eh yung nagmamanage naman sa alaga niya, ang pakain sa baboy niya ay konti lang. So paano magiging magatas yun mga kapigmate? Tandaan nyo mga kapigmate, ang paglakas ng gatas ng inahin mga kapigmate, kayang kontrolin sa pakain, sa binibigay nating pagkain sa inahin. Yan lang mga kapigmate. So ito yung inahin natin na wala naman itong kaugat-ugat. So ito mga kapigmate, ito yung inahin natin. So wala man lang siyang kaugat-ugat sa tiyan mga kapigmate. So wala man lang yung kaugat-ugat. So pag nanganak to, papakita ko sa inyo yung kung paano palakasin ang gatas ng inahin. So sabihin natin nagle-labor siya pero oh, wala pang gatas. So ito nga pala yung lahing Duroc Landrace mga kapigmate. Yan. Yan oh, wala pa oh. Kahit pisilin, wala pa. Good morning mga kapigmate. So ito, ilang oras sila nagle-labor mga kapigmate. So good morning sa inyo. Napakain na natin yung iba hanggang doon. Good morning mga kapigmate. Good morning sa inyo. So napakain na natin yung iba. So ito naman nagle-labor na pigmate. So ito nagle-labor natin. So bali napansin ko siyang mag-start na mag-labor kagabi ay alas 8 ng gabi. So manganganak to mga alas 8 pa ng umaga mga kapigmate. 8 to 9 a.m. po ang panganganak nito mga kapigmate. So ito, habang nagle-labor pa mga kapigmate, oras ng kainan ng mga baboy mga kapigmate. So magpapakain pa rin po tayo. So ang pakain natin sa inahin natin mga pigmate ito. So ganito karami, isang tabo nito, yan. Isang tabo po nito ay 3/4 po. Dalawang tabo po nito maghapon na pinapakain ko sa inahin. So 3/4 lang po ang dami nito mga kapigmate. So sa maghapon po, sa maghapon 1.5 kilo. So papakainin pa po natin ang inahin natin kasi nagle-labor pa lang po siya. Nagle-labor pa lang po siya mga kapigmate. Mamaya pa po yung talagang bakbakan niya. So magdamag na siyang hindi natulog. So magdamag siyang nag-uungot, nag-iiyak. Kasi nga nagle-labor siya. So mamaya kailangan niya ng lakas. Kaya ang dapat natin gawin mga pigmate pag ganyan, magbigay sa kanya ng source ng lakas. Kaya pinapakain ko pa siya. Pero pag nanganak siya mga kapigmate, so yun, wala na po tayong ibibigay na pakain. So yun lang. Good morning, good morning. Good morning, good morning. So 7 a.m. na. So bali 2 oras na lang tayo maghihintay bago manganak tong ating si ano nga ba to? <laughs> Kalimutan ko pangalan ng baboy na to ah. Si Kalimutan ko ah. Si Baile. So si Baile mga kapigmate. So 2 oras na lang. Kasi napansin ko siya nag-ingay kagabi ay 8 to 9 yun. 9:30 nung pinuntahan ko dito. 9:30 ng gabi. Ayan. So bali 2 oras na lang. So may nagtatanong sa atin kung pwede pa raw paliguan yung inahin bago manganak. So bago manganak, mga kapigmate, <laughs> seryoso. So sa akin mga kapigmate, bago manganak ang baboy, pinapaliguan ko po hanggang nagle-labor. So ito, 2 oras na lang bago matapos ang pagle-labor. So pinaliguan ko muna yan, bagong paligo po yan. Bagong paligo po yan mga kapigmate. Para linis na linis po ang kulungan niya. 2 oras bago matapos ang labor, 2 oras bago manganak, pinapaliguan ko muna yung baboy. Yan. Para linis tong paglalagyan ng piglet, linis yung kulungan niya. So, yun lang. Good morning, good morning.